Ipinagyayabang ng KOJC ang kanilang kuno ay mga naipundar dahil sa kanilang pagsusumikap, ang kayamanan daw na si Quiboloy, pero noong mailabas po ang freeze order sa mga assets natin si Quiboloy, ay eto na, nagpapaawa ang mga miyembro ng KOJC. Kala ko ba talaga marami kasi kayong resources? Sabi niyo nga na mukhang interesado daw ang ating gobyerno sa mga kayamanan ni Quiboloy, kayamanan na pinaghirapan. Maiba tayo ng konti ha. Totoo, napakatagal ng panahon na maraming kalokohan, gimmick ang isang ito, etong si Quiboloy, para lang magkamal ng limpak-limpak na yaman. Ang dami niyang ginamit ng mga kabataan, ang dami niyang ginamit ng mga miyembro niya mismo para manlimos sa anumang paraan. Napakaraming paraan yan. Naalala niyo po yung mga nagbebenta ng kung ano-ano sa mga bus, yung mga nagbebenta ng mga ballpen dyan sa, or sa mga jeepneys. Lahat po yan ay mga tao ni Quiboloy. Naalala niyo rin po noong panahon na kuno ay maraming sa mga bangketa, marami pong kuno ay mga sunog na silver. Okay? Galing daw sa sunog yung mga silver na alahas na iyon. Mga mamurahin lang naman, kaya binaba ng pwesto. Pero yung mga yun po ay gimmick din ng kampo ni Quiboloy. Kunwari ay sinusunog yung mga balot ng mga fake silver na yon, tapos ibinebenta nga sa bangketa. Ganun po ang mga sistema ng isang Quiboloy. Pandaraya, pang-aabuso. Kasi yung mga ballpen, kung titignan niyo po, ha, talagang mamahal, <laughs> ang mamahal ng mga ballpen na yan sa mga jeepneys, yung mga inaalok ng mga kabataan na kuno nga scholar. Kahit po yung mga nag-aalok ng mga kakanin or yung mga delicacy, mga pasalubong sa mga buses, karamihan po dyan ay mga kampon ni Quiboloy din. So ginamit niya ang mga kabataan na yan, nagkunwari ng mga estudyante at scholar, para makapanggoyo nga, para makapagbenta nga. At syempre, ang kinikita niyan ay napupunta kay Quiboloy. Balikan natin, umaaray dahil nga daw apektado itong mga kabataan sa freeze order na yan ng AMLC. Mga kabataan sa KOJC at Children's Joy Foundation, apektado rin daw. Mantakin niyo ang sinasabi ha, wala na daw makain na itong mga kabataan na ito. Wala na daw makain. Dahil nga, ayun, napilayan kasi in terms of finances ang kampon ni Quiboloy or ang kulto na si Quiboloy. So, tignan niyo po, you are using the children. But how about the children who were abused by Pastor Quiboloy? Tama, ginagamit ang mga kabataan. Pero hindi lingid sa kaalaman ng mga yan. Sigurado tayo, alam din nila, yung mga laganap na pang-aabuso ni Quiboloy sa mga kabataan na miyembro mismo ng kanyang simbahan. Katulad ng sinabi ko, hindi lang kasi yung mga sexual abuses ang nangyari. Marami pa pong ibang pang-aabuso ang nangyari.
What if those accusations are true? Tama nga naman. Kasi hindi maglulutangan sa dami ng akusasyon na yan. Paanong sobrang dami yung akusasyon na yan kung paninira lang ang iisipin mo? Di ba hindi? What if those accusations are true? Let Pastor show up in court and testify against these allegations. Hindi yung tinatago ninyo ng mga kampon na si Quiboloy. I will tell you, paano naman yung mga empleyado at mga bata na natutulungan ng ABS-CBN noon na tinawanan pa ni Digong at admittedly or admitted publicly he has behind or he was behind ABS-CBN closure? Nga naman. Pero hindi nag-aray. Pero hindi po nag-aray ang ABS-CBN dahil kuno ay apektado yung mga bata. Ang ibig sabihin, hindi ginamit yung mga kabataan. In fact, SMNI supported and benefited from ABS-CBN's closure. Yun nga. Ginagamit ngayon ang mga kabataan na itong simbahan ni Quiboloy para magpaawa. Para kuno ay mangalap ng simpatya sa taong bayan. Uy, kawawa naman yung mga kabataan. Kawawa naman yung kuno ay mga pinag-aaral na itong si Quiboloy. As if naman meron kayo or meron kayong monopoly sa ganyang sistema. Nauna na po ang mga malalaking media, mainstream media dito sa atin.